What's up guys, for today's video, share ko naman sa inyo guys kung paano ako maghasa ng kutsilyo. Dahil nga nagrereklamo na yung asawa ko guys, hindi daw tumatalas. Gusto na niyang bumili ng bago. Kaya ito, dumating na rin yung order ko na panghasa, may 400 tsaka 1,000. Pwede din to sa pantari guys, grabe. So mag-umpisa tayo dito sa 400. So ito guys, wala na siyang ano. Ayan o, madulas sa kuko. Kaya kailangan makapakapit lang siya. Maganda yung panghiwa natin sa lamas. Tara guys, ganito lang ako magano guys. Oh. Ayan. 1, 2, 3. Tapos dito guys. 1, 2, 3. Pang ano lang siya guys, yung pasok lang siya. 1, 2, 3. Kontrahin nyo agad dito. 1, 2, 3. Ay, di ba? Grabe. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Grabe. Parang tari na guys eh. Subukan natin panghiwa guys. Hiwa tayo ng lamas. <clears throat> Makikita nyo guys, oh. Talas na to. Hiwa natin siya guys para makita nyo talaga. Yan, balikan natin ulit. Pag ganun lang siya guys, oh. Parang dampi nandito ba? 1, 2, 3. Yan, huwag nyo na masyadong 1, 2, 3. Okay. Grabe. Tingnan na. Pilis lang pag ano, oh. Maganda. Galing pag ano guys, pag once na matalas yung kutsilyo nyo, mabilis lang kayo makapaghiwa ng mga sangkap guys. Mabilis pa kayo magluto. Kita nyo. Di ba? Ayos. Ganun lang. Ganun lang paghasa guys. Talas, di ba? Grabe. Kagat-kagat na siya guys. Ulitin pa natin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yan. Kontrahin nyo guys. Para grabing talas niya. Bilis lang. Luya naman tayo.
Bilis lang, guys. Bilis lang, guys. So, thank you guys. Please like and follow my Facebook page, guys. Salamat sa inyong suporta. So, abangan nyo naman yung mga ibang hasain natin, guys. Di ba? Ayos na ayos to, guys, eh. Para hindi na kayo panibili ng kutsilyo. Yan ito, guys, no? Doon lang. Marami pa tayong hasain. Iba't ibang hasain natin. So, thank you so much. Babus.